Hello mga friend! At eto na nga ang malunggay. O, diba? Dito sa bunga na to na nalaglag, ayan, tumubo na siya. O, diba? Ang galing, o. Yung kanyang buto ay nagkaroon na ng ugat. O, diba? Nakakatuwa. At eto na nga, tatanim ko siya dito sa paso para naman hindi siya ma-wash out at mabuhay din siya. Subukan ko kung makapamuhay ako ng ganyan. O, diba? Nakakatuwa. Marami na naman akong malunggay. Ang sarap-sarap kaya ng malunggay at napakasustansya ng mga ito. At ito na nga ilalagay ko at meron pa ako natirang lupa dito. Kahit saan naman nabubuhay ang malunggay, basta buhaghag lang ang lupa na gagamitin natin. Dinagdagan ko na nga yun ng mga bato para naman at least mabilis madrain yung kanyang soil. O, diba? Hindi siya mabubulok. Ayan, o, diba? At eto na nga, nilagay ko na siya ng ganyan. O, diba? Nakakatuwa. Ang cute-cute niya. Na nakapatubo yung bunga ng malunggay. O, diba? Ayan. Ang galing, nakakatuwa.
Nung lumakas kasi ang ulan, naglaglagan yung mga bunga nito. Ang sarap-sarap pa naman ng mga bunga nito. Kaso lang, ayun nga, maraming mga natuyo talaga na galing sa puno at naglaglagan. Kaya ayan, nagsitubuan na ang kanyang mga buto. O, diba, nakakatuwa.
Ang dami nga namunga na ganyan. Akala ko mga ligaw lang na damo. <laughs> O kaya mga ligaw na halaman. Kaya pinagtatanggal ko. Sabi ko, ano kaya ito? Yung pala malunggay. Nung nakita ko, yung dito banda sa may gilid, nakita ko yung kanyang buto. Ayan. Nanggaling pala sa malunggay, o diba? <laughs> Nakakatuwa. At ito pala yung naputol kasi sobrang lakas ng hangin. Talaga naputol kasi malaki na rin yung malunggay namin. Kaya ayan, nagsiputol at pinutol-putol na ng tatay ko at dito na nga nilagay. At sabi niya naman, baka naman mabuhay pa to. Kaya dito namin nilagay sa gilid para at least naaarawan at nauulanan para tuloy-tuloy din mamunga, o diba? Maganda rin kasi magparami ng ganito, o diba? Dito siya galing, ayun, nandun siya nagaling. Natakpan kasi siya ng yero, ayan, kaya mahirap kunin, talagang kailangan akyatin pa siya para makakuha kami ng malunggay para sa tinola at kahit saan man ulam, o diba? Ayan, may tanim din dyan na tuba-tuba. Maganda rin yan para sa mga pilay, pangtapal. Napakabisa rin yan, tuba-tuba na yan, kaya hindi talaga namin tinatanggal yan. Ayan na nga, at ang dami-dami na, o diba? Nakakatuwa. Kaya maganda kung may mga tanim tayong mga ganyan. At eto na nga, masarap din na magparami ng malunggay. Thank you for watching! Huwag na lang natin kalimutan pindutin yung subscribe para sa mga susunod ko pang mga videos.